Hello mga kababayan! Welcome back sa aking YouTube channel. So for today's video mga kababayan ay sasagot tayo ng tanong. So kung bago ka pa lang dito sa aking channel ay welcome na welcome po at please don't forget to like, subscribe at pindutin yung bell button below para sa tuwing mag-upload ako ng mga bagong videos ko ay lagi kang updated. So please keep on watching. Hello po sa inyong lahat mga kababayan and welcome back again sa aking YouTube channel. And for today's video ay sasagot pa rin tayo ng tanong na kung saan ay tinatanong sa atin ng isa nating kababayan na subscribers dito sa aking YouTube channel kung mayroon daw bang day off or magkakaroon ba ng day off ang isang kasambahay sa U A E kahit lokal ang kanyang employer. Shoutout sa iyo kabayan. So para po sa kaalaman ninyong lahat na ang mga domestic workers, lalo na ang mga kasambahay, katulong, nannies dito sa U A E ay entitled na magkaroon ng isang araw na day off every week. That means sa isang buwan ay apat na beses kang magde-day off at ito po ay nakasaad sa ating mga kontrata. So disclaimer lamang po mga kababayan dahil alam ko na Uh, laging may nagko-comment at nagme-message sa akin na hindi naman daw lahat nasusunod yung nakasaad sa ating uh, kontrata bilang isang kasambahay. Yes, may tama po kayo doon, pero hindi po lahat ng employer ay pare-parehas. Yung ibang employer po ay talagang sinusunod yung uh, nakasaad sa kontrata at yung iba naman ay uh, hindi sumusunod sa kontrata. Wala po yan sa nationalities, wala po yan sa lokal or wala po yan sa expat. Yung iba po kasi mga expat, hindi rin sila nagbibigay ng day off, hindi sila sumusunod sa kontrata. Yung ibang lokal naman po ay sumusunod. So hindi po lahat ng mga employer ay pare-parehas. Pero gayon pa man, kung may problema kayo sa mga employer ninyo, huwag po kayong matakot. Pwede po kayong magreklamo, pwede po kayong mag-file ng complaint sa labor. Ito po ay yung tinatawag na MOHRE at ilalagay ko po yung contact details information ng MOHRE para po kung gusto nyo magreklamo, mag-file ng complaint against your employer kasi nga hindi sumusunod sa kontrata ninyo, ay pwede po nyong tawagan at kontakin. So hanggang dito na nga lang po itong video na to at sana po kabayan ay nasagot ko yung tanong mo. At maraming maraming salamat po sa patuloy na panunood at pagsuporta ng aking channel. Stay safe and God bless us all. Bye!